Sa bisa ng isang search warrant, pinasok ng mga operatiba ng Pampanga Police Provincial Office at Kapitolyo sa pangunguna mismo ni Pampanga Governor Dennis Delta Pineda ang dalawang hektaryang exclusive leisure resort sa Barangay Sinyura, Porac, Pampanga.
Bagsakan ng mga mga bosses siguro. Kasi talagang mga for V I P lahat yung setup. Different room.
Sa inisyal na impormasyon na nakalap ng mga otoridad, pugad umano ang naturang leisure park ng mga Chinese bosses na nag-ooperate ng illegal na pogo sa Lucky South ninety-nine sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga.
Dito itaas. Tignan nyo nga rin. Itaas.
Tumambad sa mga otoridad ang isang indoor firing range, isang underground tunnel papunta sa bahay sa gitna ng isang lagoon, mga magarbong V I P rooms at helipad. May mga gamit din na pan-torture at mga dokumento na narecover sa lugar.
Kasama po natin mismo si chairman at hindi nga po niya alam na meron pong firing range doon. Supposedly, bago po magpatayo ng gano'n, una po makakaalam is yung ating pong chairman ng barangay. And then tinawagan din po natin ang ating uh, R C S U dito sa four A para po ay check nga po kung meron pong kaukulang papeles ito pong nasabing uh, firing range, and uh, nag-conduct din po sila ng inspection and uh, nagbigay din po sila ng certification na ito po talagang firing range na ito is wala po talagang papel.
Nahuli rin sa loob ng resort ang nagpakilalang caretaker at housemaid pero itinuturong incorporators ng Whirlwind Corporation na may koneksyon sa Lucky South ninety-nine. Bukod pa dito, may nahuli ding tatlong babae at tatlong lalaki na nagpanggap bilang mga maintenance workers ng resort. Halos limang kilometro ang layo mula sa Lucky South ninety-nine Pogo Compound, pero bigong makita sa resort ang subject ng warrant na si Catherine Cassandra Li Ong.
Hinahanap pa rin ho natin yung mga sinasabi nila mga Chinese na nakatakas, yung mga boss na wala pa. At uh, purpose nga baka sa human trafficking uh, meron pa tayong makuha doon.
Sa datos ng mga otoridad, walang building permit o clearance ng barangay ang pagpapatayo sa buong compound ng leisure resort. Para sa Balita Pampanga, Luisse Rutao.